Sa mga healthcare workers. Pastilan ang Department of Health naglisod-lisod lang gyud sa iyang kaugalingon. Ang labing dakong ebidensya <laughs> ngano nagkinahanglan mas dakong suhulan o benepisyo sa mga healthcare workers ang paglayas nila gikan sa atong nasod. Kinahanglan mo compete with the other countries. Otherwise, mabiyaan kita sa atong mga healthcare workers. Waabot yung higayon nga wa na intay mag-atiman sa atong mga pasyente. Pero ang pattern sagot sa atong gobyerno klaro man. Tihik kay siya sa paghatag og suhulan o mga benepisyo sa mga healthcare workers, sa atong mga public school teachers o sa importante kay nato nga mga trabahante, pero abunda kayo ang iyang kwarta pagwaldas-waldas. Abunda kay ang kwarta pagtukod og bag-o Senate building, tiyaw na 23 billion pesos na kuno ang gasto anang 8.9 billion ra na ang orihinal nga gasto ana. Unya ang Kongreso gibisto sab tungod aning kontrobersya sa bagong building sa Senado. Ato niya nito kion kung makakuha ta og dugang detalye. Ang gisugyot nga budget sa House gipaborot pag-ayo ni House Speaker Martin Romualdez, pinahimuslan ang iyang influensya sa Malacañang. So ang orihinal gipangayo sa Malacañang gamay ra, sobra pas gidoble ang aktual nga budget na pasar sa House of Representatives para sa ilang kaugalingon karong tuiga. Abunda kay silang kwarta para sa pork barrel, para sa uban nila mga kapritso, pero sa gikinahanglan, dinalian kaayo nga panginahanglan, pagpaumento na sa suhulan, pagdugang na sa mga benepisyo sa ato mga healthcare workers, perting hinaya og magdumili gyud ang Malacañang kung mahimo sa paggasto og dugang. Mao hantod karon padayon tang gibiyaan sa ato mga nurses, mga doktor, mga medtech, mga radiologists ug uban nato nga mga healthcare workers. Samang padayon tang gibiyaan sa ato mga magtutudlo. Mo qualify ang mga magtutudlo sa Estados Unidos, sa ubang kanasuran, manglangyaw sila. Mabiyaan in taon ta dinhi. Musamot ang problema sa atong healthcare system, sa atong educational system, ug later on makababatyagan na sab ni nato, musamot na sad ang epekto ani ngadto sa uban pang mga sektor. Mao ni ang problema ang gitawag og brain drain. Tungod sa atong kapakyas pag-appreciate sa atong mga anak sa singot, wa na to sila hatagi og disente nga mga suhulan o mga benepisyo, matintal in taon sila. Dako kay supak sa ilang kabubuton nga malayo gikan sa ilang mga pamilya, pero unsaon ta man, mas dako mang suhulan o mga benepisyo ug mas hayag mang ugma sa retirement nila o sa ugma sa ilang mga bata o sumabot nga mga henerasyon kung makatigom-tigom taon sila mas dako nga mga suhulan o mga benepisyo sa ilang pagpanimpad sa ubang kanasuran.